Hey guys, nagluto pala si Mister ng pansit. Puro taba ng baboy yung ano. Oh. Pinag-ano niya muna yung mantika niya kasi puro taba. Ayan, may kikiam din kami ihalo dyan. Ubos na kasi yung squid ball namin.
Kamara ang pagdaragdag ng mga power plant
Ayan na guys, hinalo na pala ni Mister ang kikiam.
na
Ang daming sahog pero puro taba <laughs> ng baboy.
Nakabase ang Pilipino sa
Ayan guys, sinaluan niya ng sayuting gulay.
Plant na yun, napakamura answer more or less.
Ayan yung chip cook ko guys. Ayan o.
Nagkakaroon tayo ng mga biglaang
Uwi lang.
Kauwi lang galing work pero siya daw magluluto ng pansit. Sarap kasi siya magluto ng pansit.
planta, kaya magkakaroon
Ayan o. Oh, chip cook na chip cook ah. <laughs> Oh.
Noong 2021, nakasingil sila ng 60 million pesos sa mga lumabag na planta na dineposito sa National Treasury ng mga planta.
Ang aking mister na chip cook. Ayan, daming taba ng mamoy pero okay lang yan guys.
May kartel sa sektor ng enerhiya.
Hindi naman kami magra-rice muna. Ayan na guys, hinalo na niya yung gulay.
Santiago at Puro Probe. Palalawakin pa po ang food stamp program simula sa Hunyo. Sa Kamara, isinusulong na gawin niyang permanente anuman ang administrasyon sa pamamagitan ng pagpasa ng batas. Sa nahihirapan si Nanay Dina, karma ang mga anak at ako sa pamamagitan sila umaasa tayong lahat.
Wala ng pansit.
Nakita na hindi sa makaranay ang piyesta.
Kawali na to eh.
Hinahalo-halo niya muna yan guys kasi nga mamaya pa niya ilalagay ang pansit. Gisahin niya daw muna yung mga gulay.
Yun, dali. Happy birthday, Rabbit.
<laughs> So ayan na guys, ayan, hinalo na niya yung pansit. Happy birthday rabbit daw, birthday ng aming rabbit ngayon kaya nagluluto siya, ayan oh. <laughs>
Happy birthday, Rabbit. Tungod adobohin ang rabbit. <laughs>
Ito yung kang amado.
Ayun na.
Ayan guys, oh, no rice muna, diet diet din. Kain na tayo, lafang, lafang.
Usap-usapan ngayon ang pagtanggal ni Yen Santos sa kanyang Instagram account. Wala na rin Ako po si Vicky Morales.
Ako naman si Atom Araullo para sa mas malaking misyon.
Mula po sa GMA Integrated News, ang
Iba lang pangasa mo.
Barat, sibuyas.
Masarap, masustansya.